Kamusta na nga ba ang isa sa sumikat na parisan noong pawala na ang pandemic?
Alauna na, pero kasold out na tayo. Sipag at tiyaga lang. Paubos na guys. Latak na lang to kay KuysCharlieboi.
Pares ni Romnick, ayun oh. 55 pesos na nga lang, hiningi mo pa. Kuha si sir na maraming laman. Hindi nagbago. Yan, yan. Tapos yan, oh. Okay. Uy!
Para mabisa pa rin talaga yung pares ni ano, yung Romnick, eh, no?
Ngayong madaling araw eh, nagkayayaan kaming magtotropa na mag food trip. Pinuntahan nga pala namin si Kapares Mami TV para matikman ulit ang kanyang pares. Bali dito lang siya sa Western Bicutan, Taguig. Likod lang siya ng Taguig Pateros District Hospital. Marami-rami pa rin ang kumakain sa kanya. Bossing! Boss Romnick!
Oy, boss!
Kamusta? Magandang gabi, bossing!
Yo, shoutout KuysCharlieboi.
Kamusta ang buhay natin ngayon, bossing? Kamusta?
Ay, ayos lang idol. Patuloy pa rin tayo sa pagninegosyo ng pares.
Kaya ngayon may mga kumakain pa rin talaga, boss, no? Tapos, lapit na maubos.
Kahit marami tayong bashers, tuloy-tuloy lang.
Marami pa rin basher. Boss, magkano pa rin yung pares mo?
Oo, kaya lang 55 pesos lang, boss.
Magkano yung pares? 55 pesos, pares, tas kanin na.
Oo. Oo, 55 pesos.
Sige, boss, pa-order ako ng isa, bossing.
Ay order ba? Kaso paubos na to, boss eh.
Okay lang yan, boss. Eh, no? Dami pa rin laman, no?
Sabi kasi na yan la, di na naubos eh.
Dito na ubos?
Oo.
Paubos na ka, pati kanin, no? Paubos na, oh. Kasi may mga kumakain pa rin, no? Kahit madaling araw na.
Oo, sipag at tiyaga lang tayo mga idol.
<laughs> Sipag at tiyaga lang, no?
Latak na lang to kay KuysCharlieboi. Yun oh.
Uy.
Balot. Yan.
Ayan, guys, oh, 55 pesos. May rice na akin, bossing.
Tamang serving lang, tamang serving.
Ayun, no?
May rice to, dol?
Lagyan natin ng chili oil.
Chili oil. Huwang ba?
Buwang ba? Pamintang duwag-duwag.
Pamintan duwag-duwag ah.
Dako na legal, man.
Legal yan, pre.
Hits up. Uy!
Yun.
Lagyan natin ng suka.
Suka.
Huwag na natin lagyan ng toyo.
Aha.
Okay, halo-haloin na natin, man. First bite. Yung lasa na pares ni Boss Romnick, guys, eh, ganun pa rin, di pa rin nagbago. Okay pa rin. Talagang kinakainan pa rin siya ng maraming tao.
Mababaw na yan. <laughs> Dalawang kalo.
Bale guys, 24/7 silang open. Tama, boss, no? 24 hours, araw-araw. Sa likod sila ng Taguig Pateros District Hospital. Dito lang to sa Barangay Western Bicutan, Taguig City. Sakto, tag-ulan na ngayon, man.
Mismo.
Food trip ka dito ng pares ni Romnick, oh.
Daming laman, tol.
No?
Hirap ka ubusin eh.
Wow. Stop.
Saka mo.
Grabe, mabisa yung chili oil niya, man. Nagpapawisan ako.
May palo ba? May palo? 55 pesos lang yan, tol. Pero hiningi ko eh.
Hiningi.
Ayun, oh.
55 pesos na nga lang, hiningi mo pa.
Grabe, malasa, tol.
Sir, excuse me po sir, pwede po ba namin kayo matanong? Kamusta naman po yung pares ni Boss Romnick?
Panalo, panalo.
Panalo. Panalo, boss? Panalo?
Panalo, boss.
Ito, boss.
Panalo, since day one, tol.
Since day one. Boss, si sir na maraming laman.
Hindi nagbago.
Yan, yan. Tapos yan, oh. Okay. Uy! <laughs>
Panalo, tol, dahil pa rin laman, no?
Oo.
Kahit paubos sila, oh. Para mabisa pa rin talaga yung pares ni ano, yung Romnick, eh, no? Ano ko?
Bossing, pa-order din ako ng soft drinks, bossing.
Ah, soft drink, boss.
Uy, ang bilis ah. <laughs> Ang bilis ah.
Ang bilis na.
May kasamang baso, no?
Ano na yan, naka-reserve.
Naka-reserve na? May kasama ng baso man pag kumorder ka ng soft drinks dito.
May kasamang baso, no?